Um, Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, share ko lang po sa inyo ang magandang foliar na ating gagamitin. So ito po ang Green Acres. So ang Green Acres mga kapwa ko ka-farmer ay isa po siyang foliar na makakatulong sa atin na magpabulak ng marami ng ating talong, magpabunga ng maganda, at saka pagdating sa Uh, market mga kapwa ko ka-farmers, dahil sa tulong po ng foliar natin nating ginagamit ay hindi po tayo mapahiya kasi napakagandang foliar po ito mga ka-farmers. So yung foliar na Green Acres mga kapwa ko ka-farmers, sa uh, lahat ng mga liquid foliar fertilizer na ating mabibili sa market, no, uh, siguro uh, ito ang nang number one sa lahat na aking nasusubukan kasi available po dito ang major elements. Tapos napakataas po sa content na nitrogen, phosphorus at saka potassium. Then available ang secondary, secondary nutrients pati ang mga micro elements. So yun po ang ating uh, ginagamit sa ating mag nine months old na talong na ang variety nito ay Calixto F one po. So yun po no mga ka-farmers ang Green Acres. So yan. Magaling po itong magpabulak at saka magpabunga ng marami. So lapitan natin oh, kahit matanda na ang ating talong. Yan ang bunga mga ka-farmers oh, tingnan nyo. Yan, kahit may katandaan na, kita natin ang makintab na bunga. Yan, kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers oh. Dahil sa laki ng puno no, ang iba nakatiyong yung papanda doon. Yan, sobrang daming bunga, pati mga bulaklak. So napakakondisyon po. So nakakatulong po ang foliar na ito sa pagpabulak, pagpalaki ng mga bunga at pagpaganda. So nakakatulong sa pagbawas ng lagas ng mga bulaklak. So yun po mga ka-farmers no, ang Green Acres. Ayan po. Uh, yung nitrogen niya mga kapwa ko ka-farmers sa bagong brosyon ay thirteen po no, thirteen. Tapos ang kanyang uh, phosphorus uh, fifty-six point fifty-six, tapos nine ang kanyang potassium. Then available ang uh, mga zinc, boron, calcium, okay, iron pati magnesium sa ating uh, Green Acres na ating ginagamit. So yan po. So maraming bunga to mga ka-farmers ang ating talong. Ayan, kahit saan tayo lumingon oh. So alam niyo mga ka-farmers, nung nakaraang ano, uh, balak ko na ito uh, bubunutin kasi papalitan ng panibagong tanim dahil biglang nagtaas ang, ang talong sa merkado. Ayan, o sa market, inalagaan natin para magkaroon ulit ng bunga na marami. Ayan oh, kahit saan tayo lumingon, kaya na ito sa isang puno no, yung tag fifty ka bunga. Yan oh, magkabilaan. Tingnan yung nakatiyong yung sanga papunta rito. Tapos yung dito, yung banda sa taas oh.
Yan dito, oh, sa isang puno na naman, oh. Dahil malaki na ang puno mga ka-farmers, hanggang taas ang bunga, oh. Yan. So kung tingnan natin pa ganyan, kunti lang ang bunga, no? Pero pag bibilangin natin, hindi bababa po sa twenty kabunga sa bawat puno. So yun po ang resulta po sa ating ginagamitan ng uh, Green Acres foliar fertilizer. Malaking bagay po sa atin to lahat kasi mura lang po ang isang galon. Parang kasama siguro ang shipping fee, nasa uh, kung malayo-layo, mga one four hanggang one five lang. Okay, so tamang dosage sa paggamit nito, uh, kung bagong tanim, pwede mo isang litro, isang drum. Pag malaki yung nagsimula ng bunga, pwede uh, dalawang litro o kalahating galon. Okay, pwede naman natin gagamitan ng isang galon sa isang drum, wala namang problema kasi wala pong overdose to. So yun po ang kagandahan sa Green Acres mga ka-farmers. So pag bagong tanim, ang dosage forty hanggang sixty, pwede gawing eighty milliliters. So hanggang isang sardinas or dalawang sardinas. So kung marami ang ano mo, mas maganda. So yun lang po, no, mga ka-farmers ang mai-share ko. Ayan, so ito, subok ko na po ito, no. Matagal ko na po itong gamit mga ka-farmers. So ngayon, uh, i-share ko lang sa inyo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.